Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinayuhan ng lahat na huwag mag-overreact laban sa agresyon ng China sa West Philippine Sea at hindi rin umano siya sang-ayon sa pagpapaalis sa Chinese ambassador na si Huang Xilian sa Pilipinas.
Well, of course, we are exerting all efforts, no? But we have to be very careful that we do not overreact, that we do not make mistakes that might be misinterpreted by anyone.
Pero bakit nga ba ganito ang naging tugon ng ating kasalukuyang Pangulo sa kabila ng ipinapakitang agresyon sa atin ng mga Chino? Sa videong ito ay susubukan nating ipaliwanag kung bakit tila nga ba ay walang planong tapatan ng Pilipinas ang ginagawang agresyon ng China sa West Philippine Sea. Matapos kasi ang ilang beses na pangbobomba ng tubig ng China sa ating mga barko ay wala pa rin ginagawang agresibong aksyon ng ating gobyerno. Gayunpaman ay nagsasagawa naman sila ng tinatawag na non-violent resistance o peaceful resistance, kung saan sa paraang ito ay patuloy na isinasagawa ng ating mga marino at kasundaluhan ng kanilang mga tungkulin sa mapayapa at hindi agresibong pamamaraan upang ipaglaban ang ating mga isla na pilit inaangkin ng China. At sa unang tingin ay talaga naman nakapanggigigil at nakapag-iinit ng ulo ang ginagawang ito ng China dahil tila nga ay walang kalaban-laban ng Pilipinas sa agresyong ito ng China. Subalit ang pananahimik na ito ng Pilipinas o ang hindi pagtugon sa agresibong pamamaraan ay maituturing din na isang estratehiya dahil sa pamamaraang ito na tinatawag na non-violent resistance o peaceful resistance ay unti-unting nadudungisan ng China sa mata ng internasyonal na komunidad. At dahil sa napakalaki ng impact ng international community sa alitan ng bawat bansa ay hindi basta-basta magagawa ng China na lumikha ng isang giyera laban sa Pilipinas. Dahil kung gagawin nila ito sa kabila ng non-violent resistance ng Pilipinas ay tiyak na guguho ang ekonomiya ng China at kasabay rin nitong maaapektuhan ang ekonomiya ng Russia, Iran, North Korea at ilan pang bansang umaasa sa ekonomiya ng China. Kaya naman iniiwasan ng China na mapasabak sa isang aktwal na giyera dahil sila lamang ang pinakamayamang bansang pinakainaasahan ngayon ng Russia, Iran, North Korea at ilan pang bansang may pataw ng sanctions mula sa US at allies nito. Dahil hanggat malayang nakikipagkalakalan ng China sa buong mundo ay mananatili ang kakayahan nito na suportahan ang kanyang mga kaalyado. Kaya't kung sila ang babagsak ay maaari ring malumpo ang mga bansang kaalyado nito. Kaya't habang nagpapatuloy sila sa pambubuli sa mga barko ng Pilipinas ay patuloy rin nilang dinudungisan ang kanilang pangalan. Wala itong pinagkaiba sa dalawang taong nag-aaway. Ang isa ay malaki kaya't matapang, samantala ang isa ay maliit at walang planong lumaban. At sa mata ng mga manonood na kumakatawan sa internasyonal na komunidad ay natural na magiging masama sa kanilang tingin ng malaking tao dahil bukod sa ayaw ng isa ng gulo ay napakaliit pa nito. Kaya't kung magpapatuloy ang China sa agresyon nito sa West Philippine Sea Habang binabaliwala naman ng Pilipinas ang kanilang agresyon at nagpapatuloy lamang sa kanilang misyon, ay patuloy lamang masisira ang imahe ng China dahil pilit nitong itinutulak ang Pilipinas sa isang labanan na maaaring magdulot ng supply chain disruption sa buong mundo, kung saan ay maraming kumpanya sa mundo ang may mga bahagi ng kanilang supply chain sa mga bansa sa mundo gaya ng China. Kahit kung sasabak sila sa isang direktang labanan, ay maaaring magdulot ito ng disruption sa produksyon at supply chain na maaaring magbunga ng kakulangan sa ilang mga produkto o serbisyong pang-industriya ng bansa. Ganoon rin naman sa Pilipinas, maraming negosyante sa buong mundo ang maapektuhan kung palalawakin ng China ang gulo. Kaya't kahit napakalaki pa ng kalamangan ng China laban sa Pilipinas, pagdating sa bilang ng mga sundalo at kagamitang pandigma, sa huli ay hindi rin nila ito basta magagamit laban sa Pilipinas, lalo pa at non-violent resistance lamang ang ginagawa ng Pilipinas laban sa kanilang agresyon. At kung sakali man na sa kabila ng mapayapang pagtutol ng Pilipinas sa agresyon ng China, ay naglunsad ng militarisadong pag-atake ang China sa Pilipinas, ay tiyak na madadamay rin ang mga oligarko sa bansa, maging ang mga foreign investors na may malalaking kumpanya at infrastruktura sa bansa, na tiyak ay mayroon ring malalawak na impluwensya sa maraming bansa sa mundo na maaaring maging daan sa pagkakaroon ng kaguluhan sa pandaigdigang financial markets, kung saan ang mga investors ay maaaring mawala ng kumpiyansa at mag-liquidate ng kanilang mga ari-arian na maaaring magresulta sa pagbagsak ng mga stock market at iba pang financial instruments. Ganitong senaryo rin ang nangyari noon sa Russia matapos nitong salakayin ang Ukraine. Gayunpaman dahil nga may sariling mundo ang China, ay patuloy pa rin itong sinuportahan ng Russia, kaya't sa kabila ng mga sanksyon ng US at allies nito sa Russia, ay nakakasurvive pa rin ang ekonomiya nito sa tulong ng China. Kaya't kung ang China ay tatahakin ang ginawa ng Russia sa Ukraine, ay wala nang ibang bansa pa ang sasalo sa kanila at sabay-sabay silang maghihirap ng Iran, North Korea at kahit pa ang Russia. Dahil sa kasalukuyan ay ang China lamang sa mga bansang ito ang malayang nagkakaroon ng kalakalan sa napakaraming bansa sa mundo. Kaya't kung tulad nila ay magkakaroon ng dahilan ng mas maraming bansa sa mundo na i-isolate ang mga Chino, ay sabay-sabay mayayanig ang ekonomiya ng mga bansang ito na magiging daan sa kagutuman ng mga tao sa kanilang mga bansa na maaaring mauwi sa pag-aalboroto ng taong bayan na magiging daan sa pagkakabuwag ng kani-kanilang pamahalaan. Ganyan kaimportante ang China sa samahang ito, kaya't hindi sila basta nalang aatake, lalo na sa mga Pilipino, dahil ang Taiwan ang pangunahing priority ng mga ito na maaari nilang sugalan sa isang digmaan kung magkakaroon pang muli ng isang regional war sa pagitan ng North Korea at South Korea na muling susuportahan ng mga Amerikano.
Dahil sa paraang ito ay mas malawak na digmaan na ang magiging responsibilidad ng mga Amerikano at kung ikukumpara natin ang ibinibigay na suporta ng US kasama ang NATO sa Ukraine laban sa Ruso ay makikita naman nating dehado pa rin ng Ukraine. So papaano pa kaya kung kakailanganin ding suportahan ng US at NATO ang Israel, South Korea at Taiwan? Maliban na lamang siguro kung buong puwersa na ang gagamitin ng Amerika laban sa China. Pero walang makapagsasabi kung gagawin ito ng Amerika upang ipagtanggol ang Taiwan, Israel, Ukraine at South Korea. Kaya't hindi ilalagay ng China sa alanganin ang sarili nila para lamang makipagyera sa Pilipinas dahil ang nais lamang nila ay isang small scale na labanan kung saan ang digmaan ay hanggang karagatan lamang dahil kaya nilang ubusin ang ating mga barko na lulusob sa mga islang pilit inaangkin ng mga Chino. Kaya't pilit nila tayong binubuyo nang sa ganon kung mapikon tayo ay mabigyang hustisya nila sa internasyonal na komunidad ang magaganap na gulo. Kaya't ang pakikiisa ni PBBM sa mga Amerikano ay hindi pa sapat upang makipagsabayan sa mga Chino dahil alam ng ating Pangulo na lalakas pa ang sandatahang lakas ng mga Pilipino habang nakikita ng buong mundo ang pambubuli sa atin ng mga Chino. Maaaring napakasakit sa mata na hindi natin pinapatulan ng mga ito. Gayunpaman dahil din dito ay kaliwa't kanang tulong din ang natatanggap ng Pilipinas upang mas mapalakas pa ang ating puwersa laban sa mga Chino.
Well, of course, we are exerting all efforts, no, but we have to be very careful that we do not overreact, that we do not make mistakes that might be misinterpreted by anyone. Kailangan talaga maingat tayo dahil pag may nangyari ulit dyan, if we heighten the tensions, it won't lead us to a good result. So we are being very circumspect in the actions that we will take.